Sa maduming tubig baha, biktima kayo ng palpak na flood control project ng gobyerno dahil kinurakot ng mga walang kahihiyan sa pera ng bayan at mga mamamayang may-ari ng pera. Yun yun. Yun po ang ibig sabihin nun. Mabuhay at magpasalamat tayo kay Pangulong Marcos dahil siya lang ang Pangulong umamin, Pangulong nag-expose ng ganitong scam, ganitong kalokohan. Yung mga nakaraang mga pangulo, puro pagdi-deny, papogi lang. Pero meron din kurakot ng mga panahong yon. Hindi naman ngayon lang nagkaroon ng problema sa flood control program, sa totoo lang. Dahil dyan, ang aking pong tingin, si Pangulong Marcos ay hindi sumali, hindi sumama sa korupsyon. Kasi kung ang Pangulo ay kasama sa korupsyon, hindi niya i-expose sa SONA at sa taong bayan ang anomalya dyan sa, ano ha, komisyon, for the boys, di ba? Kickback, ghost project, at saka po yung mga panaginip lang, hindi pala nagkakatotoong mga programa.
Buwisit
Aha. Mabuhay ka, Mr. President. Ipakulong mo lahat. Kahit na congressman o senador, kontraktor, ipakulong mong lahat yan bago ka umalis sa 2028. Para yan ho ang pinakamalaking record ng Marcos administration. Magpakulong ng kaalyado dahil nangurakot. Dahil nagsamantala sila sa kanilang kapangyarihan at salapi ng bayan. Mahiya naman kayo.
Ibinuking na po ng ating Pangulong Bongbong Marcos ito pong mga palpak na mga kontraktor, mga construction firm na gumagawa ng proyekto ng ating gobyerno. At naku, eh, kahapon po, grabe ang natuklasan ng ating Pangulong Bongbong Marcos dyan po sa Calumpit, Bulacan na lagi pong binabaha. Eh, ang mga binabaha dyan ay Balagtas, Bocaue, Meycauayan, Marilao, Malolos, Calumpit. Yan po yung mga, pati ano, pati etong Bulacan-Bulacan. Pati na rin po ang, ano ba yung isang bayan na yon? Nakalimutan ko. Meron pang isang bayan eh na binabaha. Obando. Yan po yung mga laging binabaha na bayan sa Bulacan. Kaya alam ko, kasi ako po isang Bulakenyo, ha, by heart, by blood, at by birth. Talagang ako po tubong Bulacan. Kaya alam na alam ko po yan. Ngayon, ito pong natuklasan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay talagang matinding korupsyon. At ito pong mga proyekto na ito ay ginawa po noong pang panahon ni Digong. So ito po yung report ng ating Pangulo patungkol po diyan sa mga palpak na proyekto ng flood control program nung panahon ni Digong.
Yung semento rito, oh. Nadudurog sa kamay. Nadudurog sa kamay. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh, dapat, ano, 18 centimeters. 18 centimeters, mga 8 inches. Parang kalsada. Dapat ganyan kakapal. Ganyan lang ang nandyan. Pag subukan nyo mamaya, hawakan ninyo sa kamay, kayang durugin. Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa... Tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, desiltation, dredging, completed. Tignan mo naman ninyo, paano magiging completed yan? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan, eh, oh. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Para hahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno, sa private. At kailangan managot sila dito sa kanilang ginawa. Managot sila, wag sila managot sa akin, managot sila dito sa mga tao dito. Na yung mga kahirapan na dinala nila sa mga buhay nila. Okay. Magandang umaga sa inyo lahat. Dito kami sa Barangay Calison.
Bulusan na, Bulusan pala, Bulusan.
Oh, Bulusan na
Dinadaanan natin Calison.
Para makita kung, kasi meron na tayo natanggap na report na may mga problema. Ito, maliwanag, maliwanag dito. Ito yung sinabi sa atin ni chairman na isang barangay chairman dito. Sinabi sa atin na halos 200 metro. Hindi, hindi halos. Mas mahigit sa 200 metro, hindi ginawa, hindi linagay tapos nasira. Basta't wala na talagang linagay.
Wala pa.
Pero pag titignan nyo yung report namin, ay dapat completed na ito eh. Nakalagay doon na inspeksyon na, completed na, walang problema. Tapos, hindi lamang sa hindi ito, hindi yung mga wala, ito naging kasama na parang ghost project na itong mga, hindi lang ito may butas, ano. Eh, kamo, meron pa. Oh, butas-butas pala itong dike na ito. Dapat buo ito dahil sa report namin completed ito. Bukod pa doon, may question sa kalidad ng ating flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, yung tubig sa ilalim naman. Dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na umulan dito na malakas? Yung bagyo, yung last time yung bagyo.
Yung mga habagat po.
Oh, yung habagat dito. Hanggang ngayon, Nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Hanggang tayo lahat, puro parang swamp na ito, eh. Hindi na, puro tubig lang ang makita mo eh. Kaya dapat, ito, alam na namin, eh, this was what was this, sinong kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy to. Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gaano kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Sila. Hindi bale, kaya gagawin namin ngayon na nalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan na eh, at marami nang nagsusumbong. After, basta kayo, wag gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control.
Nagre-reach po ako.
Oo, sige, mag-ano kayo, mag-report kayo. Paulit-ulit yung report niyo, report nyo sa akin, report nyo kay Gov, report nyo kay Cong, lahat ng ano, report na ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito. Pambihira. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong dike?
2023. Hindi, yung una.
Hindi, ito yung nabuo.
Yan po yung una.
21.
Tapos lumipat po doon sa
Anong, tapos gaano katagal sila nagtrabaho?
May ongoing po. May ongoing ngayon.
Tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
May ginagawa.
Oh, well, anyway, but ang katotohanan, under specification yung dike dahil nga sa bakal, tapos nakita mo kung paghahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa meron kami mga diver na sinisid doon sa ilalim at nakita talaga, very, ano, manipis lahat ng semento, hindi pantay-pantay, basta hindi maganda ang trabaho, talagang bibigay. Kaya't bumigay na nga. Kaya't kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap dahil ipapakita natin ito, what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko maisip.
May dredging pa dapat.
Tapos, eto pa, lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito. Kasama sa kontrata yun. Walang na-desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na, nandun din sa record na may desiltation dun. Nakita nyo ba? Eh, ang babaw na, natubuan na ng yung lupa, natubuan na ng halaman. Ganun katagal sila <laughs> hindi nagde-desilt. Pero sa record nakalagay, desilted. Pambihira. Wow.
Eh, nagulat ako eh. Sabi, yung gitna ng ilog, may tumutubo na.
May isla, may isla na nga sa
May isla na sa gitna.
Ano sa may Sapang Bayan.
May isla sa gitna.
Ay, nako.
Papatawag po ba natin, Pangulo, yung mismong Timothy?
Oo. Lahat ng kasama doon sa ano natin, tapos ite-trace natin saan nanggaling ito mga programang ito, saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa ano, at sino ang pumirma na sinabi okay lahat, na sinabi magandang performance, maganda, completed. Ika nga, eh, hindi naman talaga completed, ang liwa-liwanag, oh. Dapat isama mo sila hanggang doon sa kabilang dulo, makita nila lahat ng butas-butas.
Wala ang pinipirmahan.
Oo.
Ang acceptance eh.
<laughs> Ay, hindi niya ginagawa.
Wala na po. Tinanggal daw.
Oh, gosh. Oh, walang acceptance.
Hindi nag-report sa akin.
Sa'yo lahat.
Hindi nag-report sa akin eh. Sila eh.
Sa governor's office.
Oo, hindi man lang pinakita sa akin. Actually, isang beses lang sila nag-report sa akin. Pinatawag ko pa. Yung mga DP. Pinatawag ko pa. Ako, ilatag niyo lahat.
Tungkol saan?
Ano, and humingi kasi sila ng Provincial Development Council Resolution. And may kailangan sila. Kaya sabi ko, punta kayo sa akin. Puntahan niyo, puntahan niyo ako. Ay, gusto ko makita lahat.
Oo.
Pinakita. Tapos, sinita ko na sila. Sabi ko, oh, ngayon lang. Sabi ko, ngayon lang nag-report yung ano niyo. Bakit? Sabi na, oh, ngayon hindi niyo pinareport. Eh, inamin naman nila. Eh, dapat makita namin eh.
Wala, di na lang sila nag-
Eh, hindi namin nakikita.
Wala na, wala na acceptance. Hindi ako
Pero nakalagay sa record. Pero nakalagay sa record, completed.
Completed lahat. Completed lahat.
Kasi tinanggal na raw po yung acceptance.
Oh, wala nang acceptance sa local.
Ng DP, tinanggal na.
Ito, meron siyang na, sa pilitan.
Ano kaya pambili sa
Ego, sa pilitan yung kanilang ginawa na acceptance. Anyway,
Pupunta pa po tayo dun sa Barangay Frances.
Meron kami, ito, punta na isa pa. Para ano naman.
Sa Frances.
Ganun din ang situation.
Ganyan, oh, kung titignan natin kung ganito nga rin ang para makita natin ang sarili.
Oh, Frances po.
Okay, thank you.
Lahat po ng yan ay binuking ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ang gumawa nga po nito ay yung Saint Timothy. Etong Saint Timothy ay isa lang po ang may-ari, pati yung Saint Gerard. Yung Saint Gerard na construction firm o construction company ay pag-aari po ni Sara Discaya at Curly Discaya. Ito pong Saint Gerard, ito po ang isa sa pinakamalaking kontratista ng gobyerno nung panahon ni Digong.
Ito po yun. At ito nga pong nakaraang eleksyon, eh, ito'y kumandidatong mayor ng Pasig at natalo po kay Mayor Vico Sotto. Aba, eh buti na lang talaga at natalo kay Mayor Vico Sotto to dahil napakarami po pala nitong korupsyon na ginagawa sa ano ha, sa Pasig pa lang eh hindi na nagbabayad ng tax. Meron po silang pinasara din na isang construction kasi walang permit. Yan ay nagtrending sa video ni Vico Sotto. So, eto po ay nabubuking ngayon dahil nga po ang dami pong nagrereklamong mga DDS. Kada baha, kada may bagyo, may habagat, wala silang ibang sinisisi kung hindi ang ating Pangulong Bongbong Marcos. So ngayon, 'di ba, dahil sa pangbabash ng mga DDS, o heto na, sinasampal kayo ngayon ng katotohanan na etong mga proyekto ni Digong noong siya ang presidente, yun ang mga palpak, yun ang mga walang kwenta. Yan ang mga dahilan kung bakit baha palagi sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Cavite at sa iba't ibang panig pa ng ating bansa. Kasi itong St. Gerard, St. Timothy, Alpha and Omega, isa lang ang may-ari. Naku po, eh, Luzon, Visayas, Mindanao ay meron po silang mga nakukuhang mga proyekto at bilyon-bilyon po ang kanilang nakukuhang pondo para po sa mga flood control project. Kaya lang, Diyos ko day, nako, eh ampaw. Tinalo pa ang ano eh, ano ba tawag doon sa ano, styrofoam ano, yung may tawag diyan eh, topo. <laughs> Topo Construction. Katulad nun, biruin nyo ang ating Pangulong Bongbong Marcos, kinamay yung semento nung dike. Aba, eh kayang-kayang tibagin ng kamay. Aba, eh di lalo na kapag mga malalaking bato ang tumama dyan o mga troso. Ampaw po ang ginagawang trabaho, ginagawang dike nitong St. Gerard o St. Timothy o kung ano mga kumpanyang gumagawa na yan, basta connected sa Discaya. So, ibig sabihin, etong mga flood control project na ito, nung panahon ni Digong, ito ang nagiging dahilan kung bakit palpak ang flood control program. Kung bakit laging baha sa Metro Manila, kung bakit malala ang baha sa Bulacan at sa mga karatig lugar pa. Dahil nga po dito sa pagpapabaya ni Digong, at kumbaga parang binaby niya itong kumpanya na ito dahil ito po ang isa sa mga top contractors ni Digong noong siya ang presidente. Eh hindi siguro ini-inspection. Biruin nyo eh, ang inspection nila eh Tama. Accurate at tapos na daw yung proyekto, maayos daw yung proyekto. Pero mismo ang ating Pangulong Bongbong Marcos ang nag-inspeksyon. At nakita niya, sa gitna ng ilog meron ng isla dahil nga po yung siltation project o yung dredging hindi naman ginagawa. Yung dike, nakalabas yung bakal. Mababaw ang pagkakabaon at palpak ang pagkakagawa dahil kung ang ano po niya na isang ano tawag doon, isang ruler o yung kasing kapal ng ano ng kalsada. Pagpalagay na lang natin ganito kakapal yung ano, yung dapat na proyekto nila. Ang ginawa nila ganito lang kakapal. Ganito lang kanipis nitong cellphone. Dapat ganito kakapal tong katulad nitong mug ko na ito. Kung ganito po kakapal ang ginawa nila na dike, hindi po yan basta-basta mabubutas. At hindi, kung yan ay matibay ang semento na ginamit, hindi po tinipid. Aba, hindi po yan matitibag ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Ngayon, ito po yung mga papakita ko sa inyo, itong mga project ng itong kumpanya ni Sara Discaya. Tignan niyo po. O, ayan po, nasa screen ninyo ang proyekto nitong si Sara Discaya. Makikita niyo po diyan, kauna-unahan po diyan ay ito pong proyekto ng kanilang flood control program o structure sa Bulacan. Nandyan din po yung Malolos Marine Fishery School Laboratory, San Pedro National High School, Hagonoy, Bulacan, Taliptip National High School sa Bulacan, Bulacan, Pungo Elementary School sa Bulacan, Bulacan din po yan. O, Santissima, o yun, Hagonoy, yun yung isa sa mga binabaha din ha. Santissima Trinidad Elementary School, o sa amin, sa Malolos, Bulacan, o Ligas, o sa amin din yan. Eto na mga slope protection works ng Silang at Santa Rosa sa Silang Cavite at Santa Rosa, Laguna. O rehabilitation ng drainage system ng Pasig City. 2018 po yan ha. Buting Elementary School, Pasig City pa din. O rehabilitation ng drainage system ng Ilugin Creek Outfall Rehabilitation of Drainage System, Sandoval Avenue. Pasig pa rin siguro yan. Workshop building at Rizal Extension, Rizal XP, Santa and Pilot Science.
Hindi natin alam kung saan yun. Baka Rizal High School. So yan po, eh, projects pa lang po yan for 2018. Ito po nga proyekto na ito ay panahon ni Digong. So yung flood control structure sa Bulacan, napakarami nito nga proyekto sa Bulacan, pero yung flood control structure, yan yung tingin ko na malaki ang kailangan questionin dito ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kailangan na talagang sila po ay maipatawag, maimbestigahan. Dahil nga po, itong kanilang flood control structure sa Bulacan, eh naku po, talagang palpak, ampaw, topo construction, masahol pa sa gawa ng mga Tsekwa. Tinarantado po nito ang mga Pilipino. Talaga pong ito eh, kumbaga ito yung mga pusakal na kontraktor na kunwari gagawin ang kanilang proyekto, magbubuhos kuno kunwari ng pondo, pero ang gagawin po ay titipirin ang proyekto at nako, eh saan na kaya napunta ang ibang pondo? So napakalaki po ng kailangang sagutin dito ng St. Gerard or St. Timothy or itong Alpha and Omega. Simula nung panahon ni Digong po, namayagpag na sila. So ngayon po, nabuking sila ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi nga, di ba, ang mga DDS eh, kasi nakita nila eh, 3 taon, malala ang baha. Ngayon, syempre, hindi naman bobo, tanga ang ating Pangulong Bongbong Marcos na hindi ito mapansin. Na, teka, gawa tayo ng gawa ng flood control program, projects, nilalaanan natin ng pondo. Pero, di ba, hindi pa rin nalulutas ang usapin ng baha dito sa ating bansa. Eh yun pala, eh merong mga proyekto nung panahon ni Digong na ampaw. So ano ngayon ang masasabi kaya dito ni Imee Marcos na kino-question ang pondo ng DPWH, 1 billion daw kada araw? Ano kaya ang masasabi dito ni Joel Villanueva? Na kino-question ang baha. Na kahit daw ginagastosan ng napakalaking pondo, eh lagi pa rin daw baha. Eh yun pala, walang ibang dapat sisihin dito kung hindi ang mga kontratista, contractor, construction firm na kinuha ni Digong, nanalo sa bidding noong siya ang presidente. Tapos, palpak ang mga gawa.
Ano kaya masasabi ng mga DDS dito? Sila ang dahilan kung bakit ngayon madadagdagan ng problema ni Digong, madadagdagan ng problema ng mga kaalyado ni Digong, at nako, madadagdagan ng problema ng mga kontratista, kontraktor na sabit sa korupsyon ng mga opisyal ng gobyerno noong panahon ni Digong. Nako, nagkasabit-sabit na. Sino mag-aakala na magkakabukingan na to? Sino magkakaakala na ito nga kanilang mga ginawang katarantaduhan e lalabas ngayong panahon ni PBBM? Kung hindi ninyo kinwestiyon ang baha at sinisisi ninyo si PBBM, hindi ito mangyayari. So ngayon, bumabalik sa inyo ang lahat ng inyong mga sinabi. Kayo ang babalikan ngayon. Kayo ngayon ang tatanungin. O, ano ngayon ang masasabi ninyo na nabuking ng ating Pangulong Bongbong Marcos na ang mga proyekto ni Digong noon, yun pala yung palpak, kaya laging baha. Nako, eh, medyo mahaba na po itong aking video. Meron akong isa pang topic tungkol po sa baha. At ito'y tungkol sa Mindanao. Nako! Tingin ko dito na papunta tong investigasyon na to. Dito na papunta. Next vlog, yan po ang inyong mapapanood. So, yun lamang po. Maraming salamat sa pagsama nyo dito sa aking vlog na ito. Ingat po kayo. Nasaan mang panig kayo ng mundo. Nako, mga DDS talaga, mga bobo. Ayan. Sige, question ka na. Question kayo ng question kay PBBM. Sa flood control program niya. Heto na, magkakaalaman na kung kaninong flood control program ang palpak. So, yun lamang.